Go, Gary!
Ni Benica. Ito po yung kalat namin nung nilibre ni Gary. Ah, busy po sa kakatext eh.
Sasayaw na po yung may birthday.
Sasayaw, ah, yan na po, oh, yan na po. Magaling po kasi yan sumayaw eh. <laughs> Ano ba? More!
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 E M C po yung asawa niya. E M C po.
More! <laughs>
Sasayaw po sa L S S po. January po.
Nagpromote na pala.
Ticket po, one fifty.
Ay,
Bago mag-end of the world.
Sana may Diyos na sa buhay niya. Bago.
Sa maligo lang.
No na.
Ayaw niya na po sumayaw, papatayin ko na po yung video.
Bye-bye! Bawal kumain.
Ayaw pa pala.
Yes, pa tayo, oy.
Ay, di pala makasabi sa inyo.